Guys, ang ating ano, ang ating ruta ngayon. Ayan. Ito yung kinabubuhay ng ating mga kababayan dito sa may uh, Bibirao, sa may basurahan. Ayan. Ah, ito po ang kalakal. Sabi nga nila, may pera sa basura. Yan, lahat yan kung nang nakikita nyo. Sineseparate po nila yung mga plastic, bakal, lata, bote. So guys, andito tayo ngayon para magkambas, magtawag ng ginto pilak. Kasi marami silang nakukuha dito. So meron daw si Kuyang pambenta.
Di battery te.
Di battery? Sige, tignan natin.
Wala yung ano, yung
Alin?
yung kwintas.
Silver, wala kang silver?
Meron ako silver, iniipon ko para sa mga anak ko.
Ay, pang paggawa.